Siguraduhin mong mapafile mo ang kaso within 24 hours. Spare no cost in expediting it. Nakausap ko na rin si Judge Yumul. Hinihintay ka na ng secretary niya sa fiscal's office. Do it now.
Ma'am, kausapin ko lang po yung anak ko, Emma Joseco.
Sige ho.
Salamat po. Emma. Emma.
Ma'am. Ay, ano niyo po nalaman?
Tinawagan ako ng asawa mo. Anak ng toko naman, Emma. Ano na naman ito? Kababalik mo lang sa trabaho, ha? Nakita mo naman, di ba? Naglumuhod ako sa Olive na yon para makabalik ka sa trabaho mo. Umiyak ako, nagmakaawa ako. Tapos eto na naman.
Eh sana naman alamin niyo muna kung ano yung totoong nangyari. Pinagbintangan po akong nagnakaw.
Abay, sira ulo pala yun eh. Ano? Dahil naiinggit siya sa'yo, kasi yung anak niya gustong-gusto ka, ipe-frame up ka ng ganyan? Hindi tama yun. Ma'am, baka naman po pwede niyang tulungan yung anak ko. Hindi po magnanakaw ang anak ko, ma'am.
Wala ho kami kinakampihan dito, Mrs. Ginagawa lang ho namin yung trabaho namin dito.
Ma'am naman, please naman po.
Emma! Nay! Nay! Emma!
Ikaw naman ang bahala kay Emma.
Nay, saan ka pupunta?
Kung kaya ko lang talaga magbigay ng statement sa mga pulis, gagawin ko eh. Sasabihin ko sa kanilang lahat na wala naman talagang kasalanan si Nay Emma, na inosente siya.
I have an idea. Baka pwede kita tulungan.
Dan, hindi ko gusto itong nangyari ah.
Emma, nandito na ako. Ilalabas kita dito, promise. Gagawa ako ng paraan. Makalabas ka lang dito.
Sorry.
Oh, eh, bakit ka nagsusorry? Hindi ka dapat magsorry. Alam ko wala ka namang kasalanan dito eh.
Nadadamay ka dito sa problema ko eh.
Emma, problema natin to. Mag-asawa tayong dalawa. Lalabanan natin yung Olive na yan.
Paano? Madaming pera si Ma'am Olive. Marami siyang pambayad sa abogado, maimpluwensya, maraming koneksyon. Paano naman tayo mananalo doon?
Basta, gagawa ko ng paraan.
Sana lang patas ang laban pero hindi. Palagi na lang nananalo yung masama.
Emma, huwag kang sumuko. Ano ba? Ha?
Gagawa ko ng paraan, lalabas kita dito. Ipaglalaban ko ang totoo. Kung meron man akong pinanghahawakan dito, Emma, ikaw yun.
Para! Tigil! Tigil! Mag-usap tayo. Bakit sinetap mo yung anak ko?